Good morning, magandang umaga sa lahat. At ito ngayon ang kalagayan ng ating atsal. At pa-harvest na po siya dahil may mga pahinog na. Ito yung pinakaunang bunga nito. At yun na nga, pahinog na siya. So hindi mataas itong atsal natin dahil mababa lang, hindi siya nataas kumpara sa ibang atsal na talagang matataas. Eh, ito maiksi lang siya. Kasi ano lang, walang umabot ng biwang, hanggang lagpas tuhod lang ang taas nito. So sa bunga naman, okay lang sa bunga sa ganitong kalagayan ng atsal, madaming bunga pa din. Pero mayroong ibang hindi maganda, ganito. Hindi maganda, hindi maraming bunga. At yan. Dito mararami naman yung bunga. So update natin ngayon, pa-harvest na po tayo. Sa laki po ng bunga, ay hindi naman tayo napag-iwanan ng bunga dahil malalaki na rin itong mga bunga. Ito hinog na. So kaya hindi tayo nag-harvest agad-agad dahil para makuha natin itong pangalawang sanga. Magkukunin natin to, masabay itong pangalawang sanga. Kaya hindi tayo nag-harvest agad-agad. Kung tutuusin, nakapag-harvest na sana tayo. Kaso hindi ko muna ginawa yon. Kasi sabi ko sa mga kasama natin, eh hintayin muna natin yung pangalawang sanga para medyo may makuha tayo. Bale, ang pagtatanim po natin ng atsal ay single po siya, hindi siya double.
Ito, sa bata pa to kasi kulang ayan bunga, oh. Ngilan-ngilan lang. Pero ito yung matanda na, talagang may dinadalang bunga. Kung naalagan pa ito ng maayos, eh sigurado tataas ito. Kaso nga lang, nagkulang ito sa aruga. Dahil madamo, hindi nalinisan ng maayos. Kulang yung pag-alaga nga. Kaya isa yun sa naging dahilan sa aking pananaw kung bakit hindi siya nataas. Kasi ito yung nilinisan nila, eh, bagong linis, oh. Di pa namamatay yung damo. So halata yung pagkukulang sa arugaan nitong atsal. Kaya hindi na rin ito nataas ng ganong kataas. Yun ang isa sa batayan ko kung bakit hindi siya nataas at nagkulang sa aruga. Ito, namatay ito kasi nung dumaan yung malakas na hangin, ay natumba. Wala pa kasing trellis, natumba. So yan, pinatayo ko na rin. Lagyan ko ng support, ay natuluyan na lang. Gaya nito, ilalim nito ay madamo. Ito rin, natumba rin ito. So hindi siya naka-survive. Papatay na siya. At yun. So yun na nga, kung naalagaan ito, eh, mas tataas ito at dadami yung bunga. So doon lang tayo nagkulang. So maraming salamat at magandang umaga.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.